Yan, pinapait.
Papaitan kambing.
Oh.
Kilawing kambing. May utak.
Oh, ito pa oh. Ito.
Anong tawag nito?
Sinampalukan.
Sinampalukang kambing. Ito, ayan.
Kalderetang kambing. Ito yung kanya tapong. Luto ako sumampat kayo. Parbangon, nagparti, nagpaparti ng galgo ti kalding.
Papaitan on process by Chef Joel Marasigan.
Chef Pingas.
Chef Pingas ng Batangas.
<laughs> Tawa siya yun. Alam na alam yun eh.
Alam niya.
Oh. Chef Pingas.
Chef Pingas ng Batangas. Pinsan ni Bantugon.
Ay,
<laughs> Ayan, oh. Papaitan. Sarap.
Geng!
Geng, geng, geng. Sinampalukang kambing. Ulo.
Bago relo natin ah. Bago na naman ah. Paiba-iba ka ng relo ah.
Mm. Sinampalukang kambing. Dito sa Pangasinan. Legit. Sarap.
Ng Ilocano.
Ano yan? Anong tawag dyan?
Pinapaitan. Papait. Puro ng kambing.
Bituka ng kambing. Pampapait yan. Oh.
Tae ng kambing.
<laughs> Tayo ng kambing.
Yan ang tae ng kambing. Oo, tae ng kambing pero hindi pa siya nagiging tae. Parang, kumbaga sa kwan, herbal to.
Kina, kinain ng kambing.
Oo, herb, mo, herbal yan.
Damo. Ano?
Papakulo mo naman yan eh.
Pero hinalo na yung apdo dyan.
Oo.
Ayan. Ayan, hintayin yung masterpiece ni Chef Joel Marasigan.
Nandiyan na yung mga, yan na yung mga tai-tai ni kwan, kambing. O sige, ikaw ang gusto kong kainin.
Ayan o, sinum, ano, papaitan o.
Oo. Atoy di tagkitikalding ni, etits ng kambing.
<laughs> Etits ng kambing daw.
Oo. Oh, atoy nagimas ni.
Nag Nagimas.
Oh. Oh, Joe Mike, nagimas yung etits ng kambing oh. Yan oh. Hmm.
Sarap oh.
Nagimasin, nagimasin ng Ken.
Kumukulo na oh. Yan, tunay.
Ito ang tunay na pinapaitan. May kasamang etits ng kambing.
Talagang,
Oh, yan oh.
ayan oh, talagang dito lang yan sa Pangasinan.
Pangasinan.
Asingan.
Oo, yan oh.
Oh, di ba?
Etits ng kambing yan oh.
Saan ka pa? Ano masarap? Kulong-kulo.
Oo.
Mamaya, titikman natin yan. Yes!
Yan, baho na.
Kambing. Ulo ng kambing. Ayun, lambot oh. Oh, tenga. Tenga ng kambing. Ng palukan. Ayun oh. Oh. Cheers.
Kasi nati nabatbati lang ito yun.
Oh.
Yung mga Daniel, yun na. Pero di kaya anak na magkara dyan matang.
Pakbet. Hmm, pakbet ng Ilocano. Daming bunga ng malunggay, tsaka bilog na talong. Ayan. Hmm.